Morning, guys! Kumusta po? Oops! Subscribe po muna!
Ay, good morning, good morning. Gawa po tayo ng proposal ng kitchen. Ito po ang kanyang existing plan. The design of the interior ng old kitchen. Gawan po natin ng bagong design ng cabinetry. Ito po ang existing kitchen sink, ref, nook bar. Circular nook bar. Ito ang kanyang pintuan palabas. Existing window. Existing window. Ang plano po nila is lagyan ng sliding door dito. Magiging proposal po niya. Tapos ito ay gagawin natin ng window para may view po dito palabas. Meron po siyang existing panel board dito, electrical. So tatanggalin po natin to, ang nook bar. Re-redesign natin yung mga cabinetry. At tanggalin po natin yung existing ref. Ito po, lilipat natin dito. Mariretain po itong kanilang kitchen sink stainless. Papalitan po natin itong awning, aluminum awning window na existing na steel casement.
Maliit lamang po itong kitchen, 328 by 298. Ito po ang aking ginawang proposal. So tinanggal po natin itong nook bar. Ito na po siya. Lininis na po natin. So lilipat ko po yung refrigerator dito. Is existing sink. Gusto po nila magkaroon ng range dito. Ito po siya. So dudugtungan po natin yung kanilang kitchen counter. Ito na po siya ngayon. Range. Ito po yung existing door. Ito naman po yung sliding door na proposal. Sliding door na dating window. Ito po. Yung tiles is as is po siya, mariretain. So, ang gagawin po natin, lalagyan natin shelves dito in between ng dalawang hanging cabinet sa tapat po ng window. Ito na po siya. Gagawan ko pa palang po pa siya ng ano yan. Bali, lalagyan pa natin ng side drawing ng mga elevations. Ito po yung isang proposal na mariretain yung existing door. Pero balak ko po silang kausapin na maging window na lang po to kung isasara namin. Kasi magkakaroon na po siya ng sliding door with door dito sa aluminum. So ito na po yung range sink, refrigerator. Ito po yung option 1. Option 1. Mga kayabe. Ito po yung option 2. Yung sliding door na dating window, magiging aluminum sliding door. 2 panel po siya. Left and right sliding po. Ito po yung magiging proposal na window na dating pintuan. Okay.
Same po siya as in refrigerator, sink, range, open shelves in between po ng dalawang cabinet. From refrigerator to range, tapat po ng window ng sink. So dito naman po, sinara ko to, naging window, sliding. Pupropose po tayo sa kanila ng nook bar. Meron po siyang 1.50 meters o 5 feet by 80 centimeters na gagawin po natin mas elevated, mataas po to, nook bar. So meron siyang tatlong high chair. Kasi po pagdating dito, ito po yung kanilang dining. Papunta rito po is dining. Ito po is yung kanilang stairs paakyat. Dito po sa existing plan ng house. Magiging ano na po to. Ito lang po gagawin natin. Ito po ang proposal ko. Option 2. Option 1, option 2, existing kitchen area. Ito po magiging proposal number 2. Sana po magustuhan ng client. Hoping magustuhan po ng client. Gagawin po natin yung next is mga elevations para sa detail po ng mga cabinetry. Kung ano yung magiging outcome ng itsura ng kitchen interior design. Salamat po mga kayabe. Mayap a aldo po.